Alright, andito po kami ngayon sa may Poblacion Pantar, Lanao del Norte. Diyan po sa may merkado sa Padian. Nag-install po kami ng Starlink. Ayan po yung ating ka-team na si Mister Salman. Uh, inayos po niya yung paglalagyan ng ating Starlink. Problema po dyan sa Pantar, minsan namamatay yung Smart at saka T N T na signal. So pag nagdidata po tayo, sayang yung ating subscribe. Kaya naisipan namin na maglagay ng Starlink dito sa may Poblacion Pantar. Napakaraming dikit-dikit na bahay dyan, so napakaganda po ng location ng ating Starlink. Napakaraming tao dyan na magiging mga client po natin. Inayos po natin yung Starlink dish para hindi makakuha ng obstruction. Kailangan po nakatapat yan sa may north. Oo, yan po ang tamang pag-install ng isang Starlink. May mga puno naman sa paligid, kaya lang napakalayo sa ating location. So okay lang po na dyan natin ilagay yung ating satellite dish. Napapansin nyo po na ang ginawa nating stand ay kahoy, pero temporary lang po yan dahil papalitan natin ng bakal yan. Hindi naman po mataas yan na mahirap akyatin, napakadali lang po yan akyatin. So pwede natin i-maintenance, palitan natin ng bakal para permanent po siya at hindi madaling masira. Ngayon mga ka-Starlink, pagkatapos po natin ma-install ang satellite dish, install naman po natin doon sa baba yung kanyang router. Ma-set up natin yung ating Starlink, makakuha tayo ng internet. Yan po yung mga tindahan dyan sa poblasyon. Makikita nyo, magkakalapit lang po yan. So napakagandang location po siya. So ayan po yung ating vending machine. Buti na lang may rehas po yung pinaglagyan natin. Yan po ang bikiri ng ating tiyahin, no? Tiyahin po na si Apipa Gubaten. Ayan. So dyan po natin nilagay. Ayan po yung kanilang mga bahay. Yan po yung ating gymnasium na hindi pa napalitan yung mga, yung mga bubong, sira-sira na po yan. So ayan po yung kanilang kalsada highway. Ayan po yung merkado, tinatawag sa atin na Padian. So napakagandang location. Ayan po yung ating access point na E W eighty-one na Confast. Yan po ay tagos sa wall, no? So ayan po yun sa taas yung ating satellite dish. Makikita nyo po na mayroong tubo dyan sa may, sa may kanan, pero okay lang po yan, hindi po yan maka, uh, apektado. So dyan po sa bikiri na yan ng ating tiyahin na si Apipa Gubaten. Dyan po natin nilagay yung Starlink. So makikita nyo po malakas po ang signal niyan pagka nag-speed test po tayo dahil wala po siyang obstruction. So pwede naman po natin ilipat yung satellite dish, baguhin natin ng location kung hindi po malakas ang kanyang pagsagap ng signal. So ngayon mga ka-Starlink, titingnan po natin sa loob.
yung uh, kanyang router, no? Ayan po yung ating window machine. Yan po yung kanilang bakery. Tapos ayan po yung kan, uh, mga bakery po yan, no? Store po ng ating tiyahin yan. So ayan po yung uh, router, pati yung uh, uh, Panther na power on delay at saka MikroTik Hex. So lahat po yan nakapackage, no? Mayroon din siyang Starlink Ethernet adapter. So ngayon nakasaksak na po siya, ayun nagbo-blink, ibig sabihin gumagana na po yan. So lahat po ng ating mga kababayan dyan sa Pantar, dyan sa Poblacion, mayroon na po kayong malakas na internet.
Subscribe to my channel.